Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. JDB uli ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ito, bakit nga pala gusto ni VP Sara na bloodbath, madugo na labanan sa impeachment ang gusto niya mangyari? Sabi ko nga po dyan, guilty or not guilty, talo pa din po dyan si Sara. Ang problema lang po kasi rito, Joanna, kapag ka etong si Sara na guilty, ang epekto nito, yung moral turpitude, di ba? Di na siya makakakandidato. Dahil yung pagnanakaw, yan po ay kaso na involving moral turpitude. So magkakaroon siya dyan ng perpetual disqualification. Di ba? So kung hindi naman po siya mahatulan ng guilty, talo pa rin dyan. Bakit? Lalabas at lalabas dyan ang mga ebidensya. Diba? Lalabas at lalabas ang mga ebidensya. Hanggang sa, nako, eto nga sabi rito, nung taga Philippine Star, the 24-member Senate will proceed with Sara's impeachment trial for betrayal of public trust. Not necessarily to convict her, but to shame her out of her wits, so that at the end of it, she is reduced to a tattered coat upon a stick. Ibig sabihin po ng tattered coat yan, a tattered coat upon a stick, ibig sabihin po nito, ito po yung status na kung saan luray-luray ka. Worn out, ganon, laspag, ganon ang itsura. O, bakit? Nako, lahat ng pinakaingat-ingatan ninyong bank accounts, mabubuksan at mabubuksan sapagkat iyon ay isa sa mga exemptions ng kahigpitan ng ano ng anti ng ano ng yung bank secrecy law natin. So mabubuksan 'yan lalo na pag-uusapan diyan, 'di ba? Oh, yung may kinalaman sa inyong bank accounts. Lalo na yung matagal lang inano ni Trillanes, naku po. Kasi hindi naman po confidential funds lang eh ang isa sa mga pinagbabasihan nung impeachment lab, ng articles of impeachment sa kanya. Kasama rin po doon ang unexplained wealth. Kabilang rin yon, baka di nyo alam. Di ba? Sabi rito, in the words of William Butler Yeats and banished to the hellish city of ignominy.
So yan ho ang kinatatakutan nila Sara. Kaya ang gusto niyang mangyari, eh talaga namang maging bloody, kumbaga. It's a figure of speech. Ibig sabihin, eh, magiging madugo, magiging magulo yung mangyayari pong impeachment trial laban sa kanya. So, panggugulo ang asahan na po natin. Nandyan yung mga pagwo-walk out nila. Di ba? Kasi ang tanong ito eh, halimbawa nag-walk out si Sara, nag-walk out yung mga senador natin, o nag-walk out etong defense team. Ang tanong, ano ang gagawin ni Chiz Escudero bilang presiding judge ng impeachment court? Eh mukha pong duwag si Escudero sa mga Duterte. Oh, at ito pa yan, habang naglilitis dyan ng impeachment, asahan nyo na yung mga bayaran nilang mga supporters, magpoprograma yan sa labas ng Senado. Oh, eh di pagka nag-walk out at pinahuli sa pulis, nilulusubin itong mga nilulusubin ng 35 DDS ang Senado, di gulo yan. Di ba? Tapos yung EDSA babarahan ng 36 na mga DDS. <laughs> Di ba? Gagastos sila ng malaki para sa gulo. Oh. Ay nako. Ano yan sabi niya? Walang magagawa ang husga ng tao sa kanyang kapwa dahil wala tayong karapatan na humatol ng kapwa. Ang Diyos lamang ang gumagawa niyan. Sir, sorry ha, I beg to disagree. Sorry, hindi po totoo yung sinasabi nyo. <laughs> Kaya nga merong mga batas eh. Para saan ang batas? Sa kaayusan. 'Di ba? Papanong malalaman ng isang tao ay lumabag sa batas? Oh, 'di ba't magkaroon ng paglilitis? Anong gagawin doon sa lumabag sa batas? Sasabihin kung guilty or not guilty. Eh di paghuhusga, may karapatan tayong humusga sa kapwa? Meron yung mga otorisado ng batas na humusga. Okay? Tayo naman po, anong karapatan natin humusga? Eh di yung nababalitaan natin, kaya nga meron tayong utak. Di ba? Meron tayong utak na gumagana para sa reasoning. Oh. So, kung ano yung nakikita natin, doon po tayo nagja-judge. Di ba? Sa nakikita natin. Pero meron pong akma diyan, hindi po yung sinasabi nyo. Ang akma po doon, do not judge the book by its cover. Yun po. Di ba? Tignan yung esensya bago humusga. Kasi kahit kailan hindi po binawal ng Diyos ang paghusga. Okay? At yung paghusga po ng Diyos, eh ano pa yun eh, matagal pa ho yun. Okay? Sa pagbabalik pa po yun, sa araw pa ho ng paghuhukom yun. Doon pa po yun.
Magiging moro-moro lang ang impeachment kasi may bloodbath na magiging moro-moro. Pero, inaasahan na po natin ang moro-moro or whatever na yan. Pero, kaya nga ang ano dito ay paalala ng ibang mga senador kasi alam na nila yung mangyayari eh. Kailangan convincing yung ebidensyang ilatag nyo, solido ang ebidensya ninyo. At pag solid yan, nako, sobra ng lala kapag ka ang senator judge, sabihin pa rin nilang not guilty po, Your Honor. Tapos sasabihin nila, tayo po'y tao lamang, tayo po'y walang karapatang humusga sa ating kapwa. Sapagkat ang sabi nga, huwag kang hahatol kung ayaw mong ikaw ay hatulan din. Courtesy by Eddie Garcia. <laughs> I heard that argument more than 1,000 times. <laughs> At yun lang din naman po yung aking rebuttal doon. Diba? Okay? So yun lang. Hindi naman po ito literal na napapatay sila Sara, makikipagpatayan. It's gonna be like an unruly. Ipa-walk out, walk out. Lahat ng paraan po na pwede nilang gawin kahit na ma-contempt sila. O tignan nyo, halimbawa na-contempt ng Senate impeachment court si Sara o yung mga abogado nila o yung testigo. Ang mangyayari, siyempre hindi naman magsasalita yung mga yun kapag nakakulong eh. 'Di ba? Uusad at uusad yung pagdinig. Oh, gulo nga yung gagawin nila diyan, gulo yung hahanapin nila. Kaya ang magandang taktika nito, sana may nakikinig na taga prosecution. <laughs> Nangarap eh, no? Ilatag nyo ng maganda yung mga ebidensya nyo. 'Di ba? Galingan nyo yung paglalatag nito. Pakita kayo ng gilas, gawin yung pinakamaganda yung performance nyo diyan. Oh. Na yung tipong, yan na yung magagawa ninyong pinakamagandang performance bilang mga abogado sa tanang buhay nyo. Pagkatapos ng impeachment, wala mang mangyari dyan, pero kitang-kita ng buong mundo. Di ba? Kung kahusga-husga ba talaga sila. Palagay ko ho, pagka ganon, ang Korte Suprema ay pwede na hong manghimasok. Pagka ganon. Di ba? Okay? <clears throat>